Demolish time tayo ngayon. Yan. Kasi yung ating kulungan. Yan, linisin natin unti-unti. Yan. Tinibag na namin. Nakatibag na kasi yung nagawa ng tatay ko. Sira na. Pumasok kasi yung tubig, kaya nagiba ng pader. Kaya yun, kaysa makadisgrasya mga treasure, kami pinutol na namin, no. Baka bumagsak kasi. Yan, yun sila. Yan, no, sayang kasi ang kulungan. Balak namin, dito namin ilagay yung baka para hindi maputikan. Ayan, nagpuputol sila. Ayan.
Tanginang yan.
Yan, malaki na po ang ating mga manok, mga treasure, oh. Oh, malaki na sila. Ang ating mga baboy. Malaki na. Hindi pa naalis. Bakit ng linggo, may alis na namin mga treasure. Yan, ang ating kulungan. Yan.
Kaya kailangan
Tinibag na nila.
Dalawa yung isa. Oh.
Ba't yan? Nag-isa lang dito.
Parang nga dalawa eh.
Dalawa.
Napabayaan kasi ang lugar na to mga treasure. Ano gagawin niyo?
Ulo.
Ihulog? Naputol na?
Sa ilalim, sa taas. Para paghulog.
Bakal. May pag ano, para hindi
Ayun, dinidiskarte na nila mga treasure. Kanina pa sila rito.
Oh, buka mo yung isang lubid. Lagay mo dun sa kabila. Huwag yung sa may ipit dun sa bakal ah.
Ayan, bumagsak na nga mga treasure. Nasira yung mga kulungan, no? Pagbagsak.
Ay, taas ko na, para itulak mo sa
Doon. Natupi. Tupi na siya, oh.
Huwag sa kakapit sa bakal. Ah.
Oh, tulak. Babagsak nila mga treasure. Sige. Ah!
Sabi dito
Wala, sabi siya, babagsak eh.
At dito lang puwersa niyan, para pag ano.
Ano lang? Tawag dito. At buhatin nyo lang dyan sa baba. Patong nyo sa ano. Alisin mo itong yero muna. Tayo nyo muna yan. Tayo nyo.
Alis nga dyan.
Para may sandal nyo.
Sabi ako magpaano.
Teka, tayo nyo. Alisin nyo, bunutin nyo muna yung yero. Yan. Bunutin yung yero. Tumulong ka na ako pag-atak ni Jemjem. Yan. Sige.
Lipat mo yung lubid ah. I-cover mo siya dun sa may...
Tapos mamaya buhatin nyo sa puwet.
Paluin mo nga yun, Rod. Yung bakal.
Ba't yan?
Ikot. Hindi, that's it. Hindi na ako isa. Nandun yung dulo nun. Paikutin mo lang ba tatayo mo, di ba? Oh.
Bigat mga treasure.
Oh, ha. Maiiwa pa, mamaya na, wait lang. Teka. Sige, isang hatak na lang.
Kaya nila yan mga treasure. Diskarte lang. Yan, tanggalin yung yero. Ngayon tulong-tulong kayo sa puwet. Tapos yung isa, Ron, alalay ka rito sa dulo. Tapos yung tutulak sa puwet.
Ah, bubuhatan ko.
Yan, hirap na hirap sila mga treasure.
Ah, tanggalin mo yung yero. Ha? Di ba ang buhay dyan na ganyan? Dito nga yun, napila yun.
Masugatan ha.
Naipit kasi yung lubid eh. Tanggalin naman na yung lubid doon.
Yan mga treasure, natanggalan nila yung yero. Tumulong na ako para malis.
Tara.
Yan, tatapon na lang namin.
Kasama sa bakal.
Yan. Ano?
May lubid ka pa da?
Bakit anin pa?
Dadaos-dos yan eh.
Hindi yan dadaos-dos, tayo, tayo nyo. Kaya nga may alalay rito eh.
Hilahin mo yan ah.
Paano ba?
Ay, teka.
Hilahin mo dun.
Iangat nyo muna dahan-dahan. Hindi mo may lalabas na tama dyan, oh.
Hindi dito sa atin eh.
Iangat nyo muna.
Hilahin mo boy.
Iangat nyo, dahan-dahan.
Patulak ko.
Para pagka nag-balance yan, mabubuhat nyo na.
Pag ganyan.
Pag ano, sa'yo.
Pangat.
Hilahin mo dito sa taas.
Sige, angat. Noah, huwag ka manood. Tumulong ka sa nila kahit konting lakas mo makakatulong doon.
Ito nga ito. Ganun.
Opposition lang ako.
Ang hirap. Ron, mabigat.
Mahirap kasi tibagin mga treasure.
Kuha ka ng ano, kuha ka ng kahoy.
Kailangan diskarte lang mga treasure. Yan, diskarte na naman ako mga treasure. Tinulungan ko na sila.
Sa kabila rito.
O, ngayon, bagsak nyo lang.
Sabi kayo, gusto to.
Una ka na, Noah. Una kayo, no, kala Rico. Kala Rico.
1, 2.
3. Yes!
Happy birthday!
Tanggal na. Ha?
Yan, harang na yan dyan.
Treasure. O, dyan na yan, harang nyo na yan dyan. Ay, hindi pwede.
Diyan na yan, dyan na muna.
Masikip eh. O sige, tama na muna yan dyan.
Huwag na yan.
Mabigat eh.
Mahirap mo.
Yan, titibagin na lang nila yan. Tapos huhukayin nila yan. Lalabas po yung mga semento.
Galing yan. Tara na.
Tapos paikutin na namin yung tubig.
Tara na.
So para mga treasure, tapos na kami.
ML na. Tara na. Ano?